Freddie Aguilar, sa kanyang anak na si Maegan nagkaayos na nga ba? Kamakailan nga lang nang mag-viral si Maegan Aguilar, ang anak ng legendary Filipino singer na si Freddie Aguilar, na kung saan ay humihingi nga ng tulong sa programa ni Sir Raffy Tulfo dahil sa kanyang karamdaman at pinansyal na problema. Dito nga ay agad namang binigyan ng pagkakataon ni Sir Raffy na matulungan si Maegan, pero sa isang kondisyon na magpapa-full hair test ito para malaman kung gumagamit ba siya ng ipinagbabawal na gamot o hindi na. Dito nga ay napagkasunduan nila na pag nag-negative ang result ay tutulungan siya ni Sir Raffy na maipagamot ang kanyang goiter at bibigyan pa siya ng ibang tulong pinansyal. Subalit kung mag-positive naman umano ang result ay walang tulong na makukuha si Maegan kay Sir Raffy. Kaya agad naman nga isinagawa ang full hair test at sa kasamaang palad ay nagpositibo ito, at nabuking si Maegan na hanggang ngayon ay gumagamit pa rin ng ipinagbabawal na gamot. Dito nga ay hindi na siya natulungan ni Sir Raffy dahil nga sa napagkasunduan nilang dalawa, at dito nga ay biglang nagalit si Maegan at kung ano-ano nang nasasabi niya kay Sir Raffy. Naroon din ang pagkakataong tila gusto na lang ni Maegan noon ang wakasan ang kanyang buhay dahil sa viral live video nito sa kanyang Facebook. Kasunod noon ay sinabi nga niya rin na di na niya kailangan ng tulong ni Sir Raffy Tulfo, dahil may blessing umano sa kanyang buhay na kung saan ipinahiwatig niyang may taong tumulong na sa kanya. Samantala, matatanda ang nagbigay din noon ng pahayag ang kanyang ama, na kung saan ipinahiwatig niya na mahal niya si Maegan bilang anak, subalit hinding-hindi niya matatanggap muli ito kung siya ay di pa nagbabago, na ang ibig sabihin ay ang bisyo ng kanyang anak. Gusto nito na tuluyan ng magbago ang anak bago niya muling tanggapin sa kanyang pamamahay. Marami naman sa mga netizens noon ang sobrang naawa sa kalagayan ni Maegan. Anila, maganda ang boses mo Maegan, gamitin mo ito para mapalayo sa bisyo, musika ang gawin mong sandata para mapalapit ka uli sa ama mo. Kasunod nga nito ay ang pag-viral din ng pagkanta ni Maegan sa sarili niyang version ng Anak. Marami ang napahanga sa pagkanta ni Maegan at hiling nila na sana ay magkaayos at magkasundo na sila ng kanyang ama habang may oras pa. Pagkatapos nga noon ay tila wala ng balita sa singer na si Maegan. Subalit ginulat nga ni Maegan ang publiko nang muli itong mag-post noong November seventeen, twenty twenty-three na kasama niya ang kanyang ama. Pahiwatig na nga ba ito na nagkaayos na sila? At ito na nga ang masayang balita ni Maegan Aguilar sa matagal ng hiling ng mga netizens ang tungkol sa relasyon niya sa kanyang ama. Sa post nga ni Maegan ay ay dinitalye nito na muli na niyang nayakap ang kanyang ama, at natanggap na umano siya muli nito at magkakaroon na muli sila ng maraming oras o bonding ng kanyang ama. Ani Maegan, sa wakas nayakap ko na uli ang tatay ko, I love you po tay, salamat po sa pagtanggap ninyo sa amin at sa akin, I missed you so much tay, and looking forward to spending more quality time with you and the kids, and the rest of our family, may God bless us always. Marami namang mga fans at mga netizens ang natuwa sa pagkabati na ng mag-ama, na kung saan matagal-tagal din na nagkaroon ng tampuhan.